Naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin ng iyong mga panaginip sa gabi? Panaginip na malungkot, masaya, o kaya'y nakakatakot? Ano ang koneksyon ng inyong mga panaginip sa inyong tunay na buhay? Yan ang pangalawang buhos ng aming panayam sa Dream Translator at bisyonaryo na si Rudy Baldwin. Makinig, matuto, maniwala man o hindi sa mga mensahe ng panaginip. Panaginip. Ito ang mga kwento at imahe na nabubuo sa ating isip habang ang isang tao ay tulog. Kung minsan, ginigimbal tayo ng nakakakilabot na bangungot. Meron din namang nagdadala sa atin sa masayang kabilang mundo na puno ng pantasya. Batay sa pag-aaral ng ilang psychological doctors at scientists, 3 hanggang 6 na beses tayong nananaginip sa isang gabi. Kada panaginip, nagtatagal ito ng 5 hanggang 20 minuto. At 95% ng ating panaginip agad nakakalimutan sa sandaling tayo ay magising. Iba-iba naman ang teorya kung bakit nananaginip ang isang tao. Una, maaaring produkto daw ito ng ating mga hinahangad sa buhay. Pangalawa, maaaring interpretasyon ito ng ating utak at katawan habang natutulog. Pangatlo, konsolidasyon at proseso ng mga impormasyon na nakalap natin sa maghapon. Pero para sa Dream Translator at psychic na si Rudy Baldwin, hindi dapat katakutan ang panaginip dahil maaari daw itong magamit na gabay para mapabuti ang buhay o makaiwas sa aberya. Meron bang ibig sabihin ang mga panaginip, Rudy?
Meron, Miss Korina. Ginagamitan ko kasi ng vision to pag ta-translate ng mga panaginip. Minsan kasi ang panaginip tumutulong sa'yo. Nagtutulak sa'yo gumawa ng tama, na ang panaginip talaga usually hindi siya masama eh. Kumbaga hinahatak ka na niya dun sa good way. Yun nga lang, kailangan alam mo paano i-translate.
So kumbaga, yung sarili nating isip ay aktibo sa pagbibigay sa atin ng mensahe?
Oo naman, Miss Korina.
I believe in the <laughs> power brain.
Ibinahagi sa amin ni Rudy ang ilang mga halimbawa ng mga panaginip at ang katumbas daw nitong kahulugan. O sige, ikaw na nga ang magsabi, Rudy. Ano yung magandang panaginip? Yung maganda ang senyales. Ano yung masamang panaginip?
Halimbawa, nakita mo yung sarili mo sa kabaong. Hindi ibig sabihin nun na nanaginip ka, naku, mamamatay na ako. Kasi nakita ko sarili ko sa kabaong eh. Hindi yun ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin nun, yung buhay mo hahaba. Ngunit, may taong masasawi na kilala mo, na mahalaga sa'yo. Yung malagasan po kayo ng ngipin. Huwag na po niyo baliwalain yan. Hindi porket na naginip ka na malagas ang ngipin, ano ko, oh my God, may mamatay na sa family ko. Hindi po. Pag nanaginip ka na yung ngipin na lagas sa harapan, ibig sabihin nun, ikaw. Dapat mag-ingat kasi pwede kang maaksidente at masawi. Pero kung sa left side naman nalagas yung ngipin, ibig sabihin, isa sa mga kaibigan mo, not related to you. Hindi sila kamag-anak mo. Kumbaga kaibigan mo lang na masawi. Pero pag bandang kanan, ibig sabihin ng mga pinsan mo or kamag-anak mo. O ang pangatlo naman, yung nahuhulog sa panaginip. Depende po yun. Ang simbolo ng pagkahulog sa panaginip, kahit na ano pang ginagawa mo, kabiguan po yan. Lalo na sa mga taong nag-i-invest, nako, pag nanaginip kayo, nahulog kayo, huwag nyo nang ituloy. Isa lang ibig sabihin nun, scam na kayo, bigo kayo. Tapos punta naman tayo sa tatlo na maganda.
Okay.
Pag nanaginip ka, halimbawa, may karelasyon ka, matagal na kayo, di pa rin siya nag-propose sa'yo. Pero nanaginip ka ng bulaklak, na binigyan ka ng maraming bulaklak, or nakakita ka ng bulaklak, yan talaga ay kakasal ka. Which is proven na talaga yan. Ang pangalawa naman, namulot ka ng barya. Pwede siyang pera. Pwedeng sugal. Kailangan lang talaga, pag nanaginip ka na nagpulot ka ng barya, tingnan mo muna, ito ba ay gold coins or puti lang? Kung puti lang, tulong lang yun sa iba na aabot sa'yo. Pero pag ginto kasi, panalo sa loto. Panalo, panalo sa isang biglaang pera, raffle, kahit ano pa yan. Pangatlo, kung nanaginip ka naman na mahaba ang buhok mo, mahaba tapos makintab. Pero nakita mo sarili mo na ordinaryong tao ka lang, hindi ka sikat, hindi ka kilala, wala kang pinag-aralan. Pero nakita mo sarili mo ang kintab ng buhok mo parang inaalo ng hangin. So ibig sabihin nun, isang oportunidad na makapasok ka ng showbiz kung susubukin mo.
Paliwanag ni Baldwin, ang ginagawa niyang dream translation ay bahagi pa rin ng kanyang pagiging bisyonaryo.
Ang panaginip, Miss Korina, ano lang yan? Guide. Kailangan lang alam mo paano mag-translate. Ako kasi yung pag-translate ko ng panaginip, hindi ko pinag-aralan yan. Sinamahan ko talaga ng vision ko.
Ayon pa kay Rudy, paniwalaan man siya o hindi, tanging hangad lamang daw niya ang makatulong para maunawaan ang mga bagay-bagay na tila walang paliwanag o walang direktang kasagutan. Wala naman daw mawawala kung gagamiting gabay ito para tayo ay makapag-ingat.
Huwag po kayong masyadong mabahala, huwag kayong matakot. Yung panaginip po ay nagbigay sa atin ng babala yan. Paniwalaan niyo yung kapangyarihan ng inyong isipan, paniwalaan niyo yung kapangyarihan ng Diyos kasi ang Diyos, iba't ibang paraan niya pinapahayag yung mga babala eh. Pwedeng sa panaginip nyo, yun nga lang, ang payo ko lang sa inyo, ang panaginip po ay isang babala o isang gabay rin na dapat huwag ninyong baliwalain.